Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kataktak. So bali sa araw na ito ay magbabara po muna kami ng basnig. Ayan, kung makita po ninyo. So habang yung iba po na mga kasama ko po dito ay naghanda po para sa mga kagamitan sa pagbara po ng basnig ngayon. So ito po yung tawag po sa amin dito ay monilete. Yan, kung saan po ay yan po ang ginagamit sa pagbara po ng mga basnig po dito sa probinsya po ng Quezon. So bali ito naman po yung lubid na gagamitin bilang pang suporta po para do sa pinakang monilete.
Wala, patay ko pa yan.
So bali may bangka po dito mga kataktak na napabayaan. So nakakapanghinayang lang po kasi ang laki na po ng nagastos sa bangkang ito. So hindi pa po siya nakabawi. So ayan, kung makikita po ninyo, mayroon po siyang crack oh. Ayan. So panibagong repair na naman po ito. So ang gagawin po dito mga kataktak ay ibabara na po ito ngayon. Tataob muna nila kasi kung nakaganyan lang po siya ay lalo po siyang madaling masira. So kailangan itataob po doon sa mga hindi po siya nainitan.
Yeah, diretso!
Maliliit. Samahan mo na raw ng ambulansya ng
Yeah, yeah,
Bonel. Bak, bak, bak. Hinidyot.
Dalawa, ah?
Yung baak.
Oh, mga kataktak oh.
Huwag kami makapuso!
Oh.
Hello, mga kataktak!
<laughs> Naisampa na, naisampa na oh. Konti na lang po ang kwan.
Kailangan namin ng 1,000. Kailangan namin 2 million viewers!
Malapit na. <laughs> Malapit-lapit na po yan.
Na lang harsya.
Ayan po mga kataktak oh. Ang haba ng inahila nila papunta doon sa pinakang dulo. Doon. Ang haba. Kaya dito muna po tayo, baka tayo madali ng kable.
Sa dami na dyan, hindi nyo kaya mabira ng ano.
Ayun po mga kataktak, oh. Puto na po yung nahila yung basnig. Ayun ang basnig ko sa tabi. Ang layo.
Tagilid, oy, katagilid yun ay.
Ah, konti lang palang tao doon sa dulo.
Dito, baga doon oh. Mapaling talaga yan. Hoy!
Ah, diretso!
Mauubos yung puso ko. Mauubos yung puso ko. Natibok-tibok.
Ato ko na ng kabila. Magkakalang doon.
Yun oh.
Okay, meron magkakalang.
Ulo!
Sabit dito, sabit.
Sabit daw, sabit. Yun, ayos na yan.
Diretso, diretso, diretso.
Ano?
Diretso lang, diretso lang.
Oh.
Diretso, diretso, ikot.
Tiger si Jimson. Gigi, gigi.
Masa pa na, masa pa na. Pagtungo niyan, ayos na yan.
Ayan.
Yeah, kaya!
Release!
Okay, ito hindi sumampay, itong kabila. Bantay! Oy, pantay ang bangka!
Agad niya lang sa may tanan.
Yan o, tibak.
Ang kanya, yung bangka mo. Do, sa balilo.
Wow! Eh,
Pantay na rito sa gitna. Kay yun. Isa pa na, sige daw, sige daw. Tira. Ay! Ay!
Mamaya na pangalawang hakot.
Alis ko na.
Tara, hoy!
O, tara.
Dito na ako kami.
Yan.
Mawi na.
Pauwi na, pauwi na. Kargado sa mga gamit oh.
Welcome to Jollibee na tayo.
Yan, hi kayo, hi. Ingat.
Oy, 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 oy.
Ingat kayo.
Umayos ka naman.
Ah, may angkla pa yan mo ah.
Hoy, mamaya, tatanggal daw yan.
Laki ng angkla. Okay, ingat kayo sa biyahe.
Welcome to my vlog!
Yun oh.
Channel!
Okay. Yan, pauwi na po kami mga kataktak. Yan, katapos na po namin magkuhan. Katapos namin magbara. Ang bangka, muntik na malaglag. Namban yung camera eh. Kargado. Kargado ang basnik.